Ito yung ginawa kong libangan dito. Ayan oh, mayroon tayong mga pananim. Balinghoy, meron tayo. Ayan. Tsaka itong pananim natin na saging. Saging na saba. Namumunga na guys. Yung pananim natin. Lampas na na isang taon ito. Mula nung tinanim. Ganito na yung sitwasyon niya. Ayan oh, namumunga na. Yung iba, hindi pa namunga. Yung iba maliit pa. Pero, nasa 20% or 15% namumunga na. Kagaya nito. Ayan. Ito, malapit na rin. Buntis na oh. Ayan. May lumalabas na. Buntis na siya. Yan, marami na. Nasa 15% or 10% yung namumunga dito. Ayan. Yung iba mga maliit pa. Ito yung ginawa kong libangan. Nagtanim tayo ng mga saging dito na saba. Yan. May puno din na mangga. Mayroon din tayong mga mangga. Yan oh, mga mangga yan. Pero itong niyog natin, hindi masyado marami ang bunga. Yan, ito yung mga ginagawa ko dito. Libangan lang ba? Bilang ex-OFW, ganito yung ano ko, tinatawag na naipundar. Yan o. Ang ganda tingnan, stress reliever din. Kasi pag nakita mo yung mga pananim mo na namumunga na, ang ganda tingnan. Yung mga balinghoy natin, may mga laman na. Unti-unti na natin pinagkukunan ng laman para makain ba. Ang pangmirinda. Dito, oh, nag-harvest na tayo dito. Yan.
Ginawang pangmerinda, lagyan ng niyog, gata ng niyog. Yun ang sarap. Ganun pala yung mga balinghoy, ganun pala yung karakteristik nun. Ang sarap pala pag nilagyan ng gata ng niyog. Yan. Nagtanim din tayo ng mga panibago. Yan o, tumutubo na. Kasi pag nag-harvest ka, kunin mo yung puno, yung ganito. Kunin mo yung ganito, tanim mo ulit. Oh, ito, i-harvest din natin mga ilang araw para makain na natin sila. Yan o. Dami. Balinghoy. Tama-tama, naubos ito. Lumaki na rin itong dito. Ganun lang, cycle-cycle.